Yan, natapos na natin yung trabaho dito sa may living dining room. Bali, ang ginawa natin dito ay yung painting ng slab soffit, yung top skirt, yung hanging cabinet, tapos yung counter door, tapos painting nitong moldings, yung casing, midboard, yan, yung midboard, yung baseboard. Tapos yung baseboard na yun, pre-novide natin yan. Wala yan eh. Pre-novide natin yan. Kinuha natin sa bedroom 1 kasi may sira doon. Pinalitan natin ang buo. Tapos yung baseboard nito, sira ito eh. Ito. Yan, nice natin. Pinalitan. Tapos, yan, pininturahan din natin to. Ito yung deadbolt. Yan. Pinalitan natin. Tapos ito, nag-provide tayo ng door closer para sa aluminum door. Itong switch na to, yan. Pinalitan natin. Tapos itong outlet na to, yan. Pinalitan natin. Tsaka yung outlet doon, yung isa. Yan. Tapos, nag-provide din tayo ng, pinalitan natin yung lighting fixtures. Yan. Tapos, ito, tinakpan natin yung drain pipe. Tinambulan natin. Tapos dito, ito may tubig na. Yan, prinubay natin. Bali, dito yan. Yung ni-restore natin yun. Binaklas natin yun, tapos ni-restore natin. Tapos nilinisan na rin natin yung loob nitong tapos nag-provide din tayo doon ng flexible hose. Yan. Nilinisan natin tong loob. Tapos nilinis na rin natin to. Ito, nilinis na rin natin. Dati ang dungis nito ay nilinis natin.
Aba, ginawa dito. Yun lang, yung door, painting ng door. Ito yung sa toilet yan. Ayan. Yan yung mga ginawa dito sa may living dining room. Yung pala, pininturahan din natin yung door lang sa labas. Yan, ito yung pinalitan natin. Tsaka ito. Nala-lock na siya ngayon. Yan. So safe na yung bahay. Nala-lock na. Yan, bali natapos na natin yung trabaho dito sa may bedroom 1. Ginawa natin dito yung baseboard, pinalitan natin yan eh. Yung materyales ng baseboard dito, ginamit natin doon sa may living room. Pamalit ng mga sira. Tapos ito, ay, basa pa. Pinalitan natin yung molding ng aircon. Tapos yung CO, yun. Pinalitan natin yan, dalawang CO. Tapos yung lighting fixtures, yan. Tapos, nagpintura tayo ng ceiling, ng top skirt, ng wall, yung molding, yung bintana, yung pintuan, yung baseboard. Tapos itong flooring, nag-floor tiles tayo. Yan. So yan yung mga ginawa dito sa... Tapos itong aircon, pinagawa natin to eh. Ito. Bali yung capacitor niya sira, tapos pinalinis na rin natin. Ngayon nagwo-work na siya. Yan. Malamig na. So, i-test run ko lang. Pero tumakbo na. Tingnan natin kung lalamig. So yan yung ginawa dito.
Yan, natapos na natin yung trabaho dito sa may master bedroom. Bali, naging trabaho dito ay yung painting ng slab soffit. Yan, kasama to dito sa kabila. Tapos yung top skirt, painting ng top skirt. Yan. Tapos painting ng wall. Yan, painting ng wall. Painting ng wooden door. Painting ng casing, yung baseboard. Yan yung molding. Yan yung baseboard, yung molding. Painting nitong cabinet. Tapos painting nitong panel. Yan, varnish. Binarnisan natin. <clears throat> Yan. Tapos yung tiles, new tiles yan. Tapos replacement ng CO. Tapos yung isang CO doon, inayos natin. Tapos cleaning nitong aircon. Painting ng steel window. Tsaka yung window yun. Tapos replacement ng ilaw. Yan, bali natapos na natin tong hallway. Bali ang ginawa dito ay painting itong wall, yung baseboard, tsaka yung midboard, yung casing, yung pintuan, yung top skirt, painting ng ceiling, at tsaka yung replacement ng ilaw. Tapos itong sa switches, nilinisan na lang natin, tsaka yung sa may CO kasi pwede pa siya. So ayan yung condition niya. Yan, dito sa master bedroom toilet, ito yung pinalitan natin, yung switch na to. Tapos kinabit din natin tong lock set. Itong pintuan, nilinisan na lang natin, hindi na natin pininturahan. Tapos itong Sa lababo, nilinisan na lang din natin. Hindi natin pinalitan tong faucet at saka yung control valve. Tapos ito, na pininturahan natin. Yung ceiling at saka yung kornisa. Tapos naglinis tayo dito sa lugar. Yan. Tapos itong steel window, yan, pininturahan natin yan. Tapos nagkabit tayo ng bidet, yung washer. Tapos yung control valve, dalawa. Isa sa bidet, tsaka isa sa tangke. Tapos itong flexible hose, pinalitan natin yan. Tapos yung fittings nito sa loob, yung water level control, tsaka yung sa may flashing, tsaka yung bolt. Yan, pinalitan natin yan. Tapos yung crack, di natin mapakita yung loob yan. Yung crack na yan. Nirepair natin yan ng sealant at saka waterproofing, yung primero elastomeric na clear. Tapos sealant na puti sa loob. So hindi na siya tumulo. So yan yung naging trabaho dito sa toilet ng master bedroom.
Dito na po natin tatapusin yung ating pagbablog sa after condition ng ating ginawang repair and maintenance work sa unit 302.
At abangan nyo po yung susunod. Ipapakita ko po sa inyo yung mga materyales na ginamit at yung naging budgetary cost, naging proposed budgetary cost at yung naging actual. Papaalam lang natin doon sa may-ari. At sinasamantala ko tong pagkakataon na to para magpasalamat sa aking kapatid na si Josephine. Salamat sa iyong tiwala na pinagawa mo yung iyong unit. At least, at sa mga nakakapanood nito na gustong magpagawa, i-message nyo lang po ako. Guaranteed quality and yung cost ay affordable. So hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, si Papa Rolly, nag-iiwan ng maraming pagpapasalamat. Paalam, maraming salamat po sa inyong lahat.